Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Nanay Celia Veloso, nanay ni Mary Jane Veloso. Dati po ako humarap sa inyo, puro iyak. Pero ngayon, masayang masaya po kami. No ano po, nawalan na po ako ng pag-asa, ipinagpasa Diyos ko na po si Mary Jane. Dahil nakaraan na 6 na taon, walang hearing na naganap, walang ingay, tahimik na tahimik. Isang araw po nung 19, Lunes po na umaga, nagulat po ako tumawag si Mary Jane sa akin. Sabi niya, masaya, masaya siya, nanay. Matutuloy na po ang pagdalaw niyo sa akin. Yun lang ang alam po niya, hindi niya alam na uuwi na pala siya. 19 po ng tanghali, dumating po ang migrante at taong simbahan sa amin, 4 na van. Bumababa pa lang sila, sabi nila sa akin, "Nanay, congrats." Bakit kaya? Yun na sa isip ko. Tapos eh, oy, masaya-masaya na si nanay, ginaganon nila ako. Sabi ko, bakit? Ang pinakamasayang balita sa akin, kung uuwi na si Mary Jane. Yun ang sabi ko sa kanila. Ayun nga, nanay, uuwi na si Mary Jane. Alam po ba niyo, hindi po ako nakakibo. Napatanga po ako na para bang inalis yung nagadagan o nakasaksak sa puso ko. Nabigla ako talaga. Sabi ko, ibinalik sa akin ng Panginoon si Mary Jane. Sa mga tuwid sa akin talaga si Mary Jane. Kaya sa totoo lang po, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Sa lahat po na sumuporta kay Mary Jane. Lalong-lalo na po ang mga migrante, mataong simbahan, mga attorney namin, Ulalia, si Edri Ulalia, at siya po yung mga madre, mapare, at mga media, at sa lahat-lahat po na sumuporta kay Mary Jane, taga iba't ibang bansa, sa Jakarta. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Meron lang po akong gustong hilingin sa ating gobyerno na sana po, pagka inuwi na po niya si Mary Jane, sana ilagay po niya sa magandang lugar, ilagay po niya sa safe na lugar, at sana po, ipagkaloob na po niya ang clemency kay Mary Jane. Dahil maglalabing 5 taon na po si Mary Jane sa kulungan, maglalabing 5 taon na po hindi namin nakasama ng Pasko. Siguro ito na po ang pinakamasaya sa buhay namin kung uuwi na po si Mary Jane sa December at makakasama namin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at hanggang sa una at huli, nandito Pa rin po kayo na nakasuporta kay Merlin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.